Yun, Sarge, ang hinihingi ng pagkakataon eh. Marami sa mga kabaro natin ang mamamatay kung hindi kami makikipagsapalaran ng Macaraig.
Alam mo ang tingin ko sa iyo? Pinagsapalaran mo ang buhay ni Macaraig para magkaroon ka ng pangalan at sumikat.
Aksidente lang, Sarge, ang mabuhay sa gitna ng labanan. Pero ang mamatay, sigurado, pag nagkamali ka.
Hoy, ikaw, Madelo. Kinakailangan gagamitin natin to. Kung kailangan maging duwag tayo, gawin natin. Anin mo ang karangalan o medalya, sabihin mo sa akin. May pakakain mo ba yan sa iyong pamilya?
Isa pang masamang pilantik ng dila mo. Sasabitan kita ng tinggang medalya sa dibdib. Kaya kung minsan, marami sundalong napapatay. Dahil naabuso natin ang ating karapatan. Siya nga pala, Sarge. Huwag mo ko ipapare sa mga kasama mo rito. Sa akin, may paglalagyan ka.
Hoy, Madelo, huwag mo akong tatakutin. Dahil ako, matagal na akong takot.
Kaya pala hindi ka takataka. Sa edad mong yan, yan pa rin ang ranggo mo. Sarento.